Sa mapagpalang araw po sa inyo mga kaibigan. Siyempre kung bago lang po kayo sa channel ko, pakilike and share nyo na po ang Chupaeng Official Vlog, lalong lalo po ang Alex Official Vlog, pakilike and share nyo na rin po mga kaibigan. Siyempre ang ating Kaputrip T V, pakilike and share nyo na rin po mga kaibigan. At ang ating Dongski T V, pakilike and share nyo na rin po mga kaibigan. Siyempre sa araw na ito mga kaibigan, magluluto tayo ng sinigang sa miso na ulo ng bighead. Kaya ano pang inaantay nyo? Tara, samahan nyo ako magluto. Po mga kaibigan, yun ang ating sangkap. Meron tayong luya, sibuyas, bawang, kamatis, siling green, siling pula, tsaka meron tayong miso, mustasa, meron tayong mustasa dyan, pamintang pino, betchin, tsaka patis yan. Yan ang ating mga sangkap mga kaibigan. Ito yung ating bighead. Oh. Nakaprito na yung ating bighead mga kaibigan yan. Yan ang ating mga sangkap. Yan mga kaibigan, bali ito yung pinagprituan natin ng ating bighead. Dito na rin po tayo maggisa. Lagay tayo ng bawang yan. Siyempre lagay na rin natin yung ating sibuyas yan. Yung ating luya yan. Haluin natin mga kaibigan. Yan. Na rin natin yung ating kamatis. Yan, mga kaibigan. Yan, mga kaibigan, bali okay na yung ating pagkakagisa ng ating mga sangkap. Maglagay naman tayo ng ating miso. Yan, igisa rin natin ang ating miso. Yan mga, yan mga kaibigan, okay na yung ating miso. Nagisa na natin siya na maayos. Yan, maglagay na tayo ng sabaw. Yan, yung ating tubig. Yan, bali antayin na lang natin siyang kumulo. Yan, mga kaibigan, buksan natin. Yan. Kumukulo na mga kaibigan. Siyempre maglagay tayo ng ating sili. Yan. Siyempre lagay na rin natin yung ating gulay. Yan. Ating mustasa. Lagay na rin tayo ng ating pechin. Yan. Lagay na rin tayo ng ating patis. Yan. Yan mga kaibigan. Maglagay rin tayo ng ating pang-asim. Yan. Yan. Yan mga kaibigan. Bali nilagay natin yung pang-asim. Lagay na natin yung ating ulo ng bighead. Yan. Yan. Yummy, yummy mga, yan, mga kaibigan. Buksan natin. Yan, kumukulo na siya. O di ano na tayo dyan. Finished product tayo dyan mga kaibigan.
Wow! Let me see her, but you.